Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy! Can you please tell us about the, the farm or the other projects that you have?
Yes, yes. Yes. Ah, sa totoo lang, yun talaga yung unang concept nitong resort, maging farm resort, kaya lang hindi ka agad na-implement. So ngayon, inumpisahan na namin kasi gusto ko yung mga taga Manila, pagpunta rito, probinsya feel. So gumawa kami, nagtanim kami ng one thousand two hundred na papaya. And then, ah, nagkaroon tayo ng, ah, malaking area for, ah, grass area para maganda yung view. Meron tayo diyang, ah, mga, mga manok, mga native manok and baka. Ah, meron kaming mga ginagawa dito ngayon na, ah, ideal for garden wedding. Tapos meron tayong view deck para pag pang-pictorial sa mga magwe-wedding. Tapos meron tayo dyan lettuce. Gumawa kami ng ano, parang isang, ah, private pool within a public pool. Kasi yung ibang guests gusto nila sila lang eh. So ang ginawa namin doon, A-house, para bagay Sitio Antonio A. So <laughs> A-house.
Isa sa mga highlights ng Sitio Antonio ay ang kanilang napakalawak na papaya plantation. Bakit nga ba naisip ni Sonny na simulan ito?
Talagang yan nakadesign para sa attraction sa mga guests, para hanggang naglalakad-lakad sila sa umaga o kaya sa hapon, nagkakape-kape ng konti, eh makita nila na relax na relax sila kasi, ah, maganda yung makikita nilang view. Actually, meron kaming ano, meron kaming mentor kasi hindi naman talaga ako expert sa paggugulay, paghahalaman. Meron kaming, ah, nakuhang mentor, si Ka Edwin. Shout out kay Ka Edwin. Yung mga teknik kung paano siya mapagbunga hanggang sa pag-aani, tutulungan niya kami at, ah, hanggang sa pagbebenta. Magaling kasi magluto ng atsara, maggawa ng atsara yung aking cook. Masarap yung atsara namin. So pwede siguro, ah, pagdating ng araw, baka eventually mag-aral kami mag-process ng gawa ng atsara. Kasi pinopromote natin, hindi lang turismo. Kasi gusto rin natin makita na pwede ka palang kumita sa paggugulay. So ito yung example na para ma-inspire natin yung mga mamamayan natin, mga kababayan natin na, na mag-business din ng paggugulay.
Sonny, sa laki nitong resort mo, uh, masasabi natin isa sa pinakamalaki, gaano kahirap i-manage itong uh, resort business mo?
Actually, nung una mahirap, lalo na sa maintenance kasi seasonal business to.
So pagdating ng off-peak, ako, paluwal ka talaga sa ano, sa maintenance. Kasi most of the resort na bumabagsak, napabayaan, naluluma, ah, hindi na niya nababudgetan. So talagang kami dito, nagse-set aside kami ng budgets. Siguro mga thirty percent ng kinikita sa summer, itinatabi na namin yon. At hindi ko talaga obrang gastusin yon para lang pang-maintain ko sa resort.
Ano ang pinakamahirap na challenge in running this kind of business?
Nako, alam mo, nung nagsisimula ako, yun ang pinakamahirap. You know why? Nung simulan ko tong business na to, two million lang yung hawak kong pera.
Ay, ang laki nito. Ibig sabihin, maliit yun para maging uh, investment.
So, yun nga eh, ah, yun ang gusto kong maging ma-share sa iba. Papaano ko sa maliit na kapital, nagawa ko tong ganitong kalaki. Which is, pag titingnan mo ngayon, parang ang daling gawin. Pero yun yung pinakamabigat na challenge na nangyari sa buhay ko. Talagang dumaan ako sa napakaraming pagsubok kasi nabaon ako sa utang nung, nung ginagawa ko to. Pero alam mo, naging, ah, sikreto, yung ano, yung pagkatao. Marami nagtitiwala sa akin. Kasi, ah, hindi ko matatapos to kung walang mga taong nagtiwala sa akin. Pinautang ako nung, ah, kontraktor, nung mga hardware at saka nung pamilya ko. Kaya kahit maliit lang yung kapital ko, imagine, ah, two million lang yung hawak kong cash, pero ang total cost ng project, siguro aabot ng mga seventy million. Pero natapos ko. So yun yung example na kahit wala kang kapital, basta meron kang magandang idea, kaya mong mag-create ng, ng something out of nothing. Tiwala ang pundasyon ng pagnenegosyo. Pag marami nagtitiwala sa'yo, madali lang magnegosyo. Business is about trust. No trust, no business. So sa, sa totoo lang, napaka-importante talaga yung, yung pagkatao mo eh. You have, must have the competence, honesty, and igre-, integrity. So pagka nabuild mo na yung karakter mo, madali lang magnegosyo kasi basta focus ka lang sa ginagawa mo, huwag kang hihinto. Ah, hindi, hindi naman kasi kaagad magtatagumpay ang isang negosyo eh. It's, it's a process na kailangan mong pagdagan, pagdaanan. So, ituloy-tuloy mo lang kung ano yung ginagawa mo until ma-perfect mo. Wala kang pupuntahan kundi magtagumpay. Kailangan lang may tiwala ka sa, ano, sa taas, masipag ka. Tapos, syempre, importante din yung ano, magaling kang humawak ng pera. Kasi kahit magaling kang mag-, magnegosyo, hindi ka naman magaling humawak ng finance mo, hindi rin eh. Ah, siyempre, una kong magpasalamat kay Lord dahil sa lahat ng blessings na ibinibigay niya sa aming pamilya. Siyempre sa aking pamilya kasi hindi ko maitatayo yung Sitio Antonio kung wala yung tulong ng aking pamilya. At sa lahat ng Pilipino na tumatangkilik sa Sitio Antonio, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana huwag kayong magsawang tangkilikin ang Sitio Antonio at ang lahat ng resort dito sa bayan ng Pandi.
Sa ating mga Kapinoy, inaanyayahan ko po kayo na bumisita dito po sa Sitio Antonio Wavepool Resort, dito po sa uh, Pandi, Bulacan. Mag-e-enjoy po kayo dito, napakaganda ng tanawin at uh, siguradong uh, isama niyo po ang inyong pamilya, barkada, at ginagarantiya ko sa inyo na magiging masaya at uh, uh, happy ang inyong pamilya dito sa Sitio Antonio. Asenso ka Pinoy!
Asenso ka Pinoy!